Nakakapagod ang buhay. Madalas, pakiramdam ay naglalayag ka sa isang bagyo na may mga alon ng takot at pag-aalala na bumabangga sa iyo mula sa lahat ng panig. Kawalan ng katiyakan sa pera, mga problema sa kalusugan, sa relasyon. Sa mga sandaling ito, madaling makaramdam ng pag-iisa, pagiging maliit, lubos na kawalan ng pag-asa. Bumibilis ang tibok ng puso mo, umiikot ang isip mo sa mga pinakamasamang mangyayari. Tila lumalapit ang dilim. Likas na reaksyon ng tao ang matakot kapag wala sa kontrol ang mga pangyayari. Ngunit hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Nakikita ka ng Diyos. Alam niya ang iyong mga paghihirap, naiintindihan niya ang bigat sa iyong mga balikat. Iniaalok niya sa iyo ang isang pangako, isang banal na katiyakan. Ang Biblia ay puno ng mga pangako ng Diyos. Isa sa pinakamakapangyarihan at personal, Isaias 41 verse 13, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos na humahawak sa iyong kanang kamay at nagsasabi sa iyo, huwag kang matakot, tutulungan kita. Pag-isipan mo yan sandali. Hindi ito isang malayo, walang personal na Diyos. Ito ang lumikha ng sansinukob, ang makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na nakakaalam ng lahat at umaabot sa iyo. Nag-aalok siya na hawakan ang iyong kamay. Naisip mo na ba kung bakit ka narito? Ano ang tunay na layunin ng iyong buhay? Maraming bagay ang hinahabol ng mga tao: kayamanan, tagumpay, kasikatan, relasyon sa paniniwalang magbibigay ito sa kanila ng kahulugan at kaganapan. Bagamat hindi naman masama ang mga bagay na ito, hindi sila ang pinakamataas na dahilan ng iyong pag-iral. Ang iyong buhay ay may mas mataas, mas malalim na layunin. Ang Diyos, ang iyong lumikha, ay idinisenyo ka para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa panandaliang kaligayahan o mga tagumpay sa mundo. Ginawa ka para sa isang banal na layunin na higit pa sa iyong pang-araw-araw na gawain, iyong karera, at maging sa iyong personal na mga pangarap. Ang pag-unawa sa layuning ito ang unang hakbang sa pamumuhay ng isang tunay na makabuluhan at mahalagang buhay. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng malinaw na sagot sa pangunahing tanong na ito. Sa Isaias Kabanata 43, talata 7, bawat isa na tinawag sa aking pangalan, ikaw ay nilikha para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit binigyan ka ng hininga, mga talento, isang natatanging personalidad. Hindi ito tungkol sa pagiging maluwalhati mo, kundi tungkol sa iyong buhay na nagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos. Isipin ang buwan. Ang buwan ay walang sariling liwanag. Ito ay nagpapakita lamang ng liwanag ng araw. Sa parehong paraan, ang iyong buhay ay nilayon na maging isang pagmuni-muni ng kabutihan ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng nilikha para sa kaluwalhatian ng Diyos? Nangangahulugan ito na ang bawat aspeto ng iyong buhay, trabaho, pamilya, mga relasyon, mga iniisip, mga kilos. Hindi ito isang bagay na ginagawa mo lang tuwing linggo sa isang gusali.